Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po, Father.
Ang isa sa mga nagdi-divide sa ating mga Katoliko ay ang kautusan pagdating sa usapin ng diborsyo. Buong mundo, tanging dalawa na lamang estado ang siyang hindi pabor sa pagsasabatas ng diborsyo. Ito ang Vatican, pangalawa, ang Pilipinas. Kung ating titignan, hindi natin dapat ikatuwa ito. Nakasama tayo sa tanging dalawang bansa. Bakit? Sapagkat nakalulungkot dahil naturingang Katolikong bansa, pero marami sa atin ang tahasang sasabihin, Katoliko ako, pero susuportahan ko ang batas ng diborsyo. Malinaw pa sa sikat ng araw na ang batas na ito ay hindi po galing sa kung sino paman, kundi ang batas na ito galing mismo kay Jesus. Si Jesus ang siyang nagsabi, hindi dapat paghiwalayin ang pinagsama ng Diyos. Pangalawa, itinuturo ng paghindi sa diborsyo ay ang kasagraduhan ng pag-iisang dibdib. Hindi lamang bilang pagsasama at pagmamahalan ng mag-asawa, kundi kasagraduhan ng pag-iisang dibdib bilang isang sakramento. Kaya ano po ba yung pwede nating matutuhan? Simple po lamang. Naisip ang pagdidiborsyo o paghihiwalay, bakit? Dahil sa katigasan ng ating ulo. Sabi ng ilang mga nagsusulong ng divorce law, ito'y para daw po sa mga failed marriages. Ito daw po ay para sa mga bad marriages. Kung titignan natin, hindi naman po yung marriage ang bad. Ang bad, yung pumasok doon sa marriage, pero hindi pala kayang panagutan. Ang bad, yung nangako, pero napako. Ang bad, hindi naman yung kasal, kundi yung pumiling magpakasal, pero hindi pala kayang panindigan. Hindi lamang yung kanyang pagmamahal, kundi gayon din yung kanyang pangako. Kaya alam po ninyo, yung kasal, ito hindi lamang simpleng pangako sa pagitan ng lalaki at ng babae. Ano po yung kasal? Marriage is a vow. And now we ask, what is the difference between a promise and a vow? Sa pangako, pinanghahawakan po natin yung salita ng nangangako.
Sa pangako, ito'y sa pagitan ng dalawang tao. Pero ano po naman pinagkaiba ng vow? Ganun pa rin naman, pinanghahawakan yung salita. Pero sa vow, hindi lamang tayong dalawa ang siyang mangangako. Sa vow, kasama ang Diyos. This is always the most beautiful love triangle that every human interaction could ever have. Kaya alam po ninyo, no, aaminin ko po sa inyo, minsan napapaisip po ako, ang daming mga tao, ang lakas ng loob mag-anak. Ang daming mga taong nagpapahayag ng pagmamahal, pero hindi kaya panindigan yung pag-ibig. Nakalulungkot, hindi lang magkasundo, al sa balutan, maghihiwalay. Kaya alam po ninyo, mga minamahal ko mga kapatid, sa paghihiwalay ng mag-asawa, sinong unang napaapektuhan? Sinong unang nahihirapan? Hindi naman yung dalawang nagsumpaan na nakalimot sa kanilang sumpaan at pangako, kundi ang unang naapektuhan, yung mga bunga ng kanilang pagmamahalan. Alam po natin yan. Maraming mga bata ang nasira yung kinabukasan, hindi naman dahil matigas yung kanilang ulo, kundi dahil irresponsable ang kanilang mga magulang. Kaya alam po ninyo, no, napakaganda, no? Napakaganda nung paalala. Ito hindi lamang simpleng gusto ng simbahan, kaya si Father hindi isinusulong yung divorce. Ito hindi lamang simpleng usapin na karapatan ko na makipaghiwalay kapag ako na'y sinasaktan at binubugbog. Hindi. Ito isang paalala, gaano mo kayang panindigan ang iyong sinumpaan. Hindi lamang sa harap ng iyong minamahal, kundi sa harap ng Diyos na sa iyo ay lumalang. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, patuloy po natin palakasin, hindi lamang sa pamamagitan ng panalangin, ang bawat pamilya dito sa ating pamayanan. Kaya alam po ninyo, personally, bilang pari, no, ito po palagi yung tinitingnan ko, maging holistic po yung ating bawat ginagawa. Hindi lamang para sa mga bata, hindi lamang para sa mga matatanda, kundi para sa lahat, sapagkat ang bawat isa, miyembro ng pamilya. Aanhin po natin ang tagumpay ng mundo kung sira naman ang iyong tahanan. Aanhin natin ang maraming yaman na kayang hawakan ng ating mga kamay kung hindi tayo nagtagumpay bilang mga nanay at tatay. Kaya tatandaan po natin ang batas ng hindi paghihiwalay, hindi lang basta inimbento, kundi ito mismo ay galing kay Jesus.
Nabigay ang batas na ito nung lumang tipan. Bakit? Sapagkat matigas ang kanilang mga ulo. Kaya sa pagpapatuloy ng ating misa, yun po yung patuloy nating ipagdasal. Huwag tayo masyadong ma-proud na marami na tanging tayo lamang at Vatican ang hindi pa nagpapasa ng divorce law. Pero dapat matakot tayo sapagkat ang mismo nagsusulong ng mga ito, ang mga binyagang Katoliko, na tila hindi nauunawaan ang kanilang isinusulong bilang batas na sisira sa bawat tahanan. Kaya sa misang ito, ialay natin para po sa mga mag-asawang nakakalimutan yung kanilang pangako. Nakalulungkot sa panahon natin, tanging tanghali na lamang ang nagiging tapat sa kanilang pangako. Tanging Cebuana Lhuillier na lamang ang maaasahan. Huwag tayong pumayag na tanghali na lang yung magiging tapat. Huwag tayong papayag na Cebuana Lhuillier na lang ang pwedeng malapitan. Palakasin ang bawat pamilya. Patatagin ang bawat tahanan. Amen.